Okay guys, good morning guys. For today's vlog, ang gagawin naman natin ay magpapalit tayo ng oil seal nitong kick. Itong kick natin. So, kailangan natin ng 12. Ito 12. 12 yan na ano na combination. Para dito, para matanggal natin tong kicker niya, yung kick niya. Tapos, ito, yung oil seal para sa kickstarter. So, ito yung part number niya. Ayan, kopyahin nyo na lang dyan, screenshot nyo sa cellphone nyo. At saka hindi kayo maliligaw dito guys kasi ayan, may nakalagay naman, oh, seal kickstarter dito sa parts na to. Advice ko lang sa inyo, huwag kayong gagamit ng hindi SGP, Suzuki Genuine Parts na oil seal. Kasi mainit tong makina natin. So yung mga ano kasi aftermarket, lumulutong yun. So pag lumutong siya, maglilik na naman yan. Ito kasi mahaba yung buhay nito. So 7 years bago nag-leak. So hindi naman siya totaling leak na tumutulo. Kaya ako nasabing nagli-leak kasi no, may sign siya ng basa. Basa lang siya, mamasa-masa ng ano, oil. Hindi siya totally yung tumatagas pa. So ako ayoko nang antayin ng ganong katagal. So palit na agad ng oil seal. So hindi ko na siya isasagad yung wear and tear kasi para sa akin, na-reach niya na yung wear and tear niya. Ibig sabihin, yung natural na pagkasira niya, naabot niya na. So hindi ko na siya isasagad to the point na maglilik, tumutulo. So itong ano niya, sign ng mamasa-masa ng oil, okay na yon. So ibig sabihin, kailangan mo na magpalit. So magpapalit tayo ngayon. Babaklasin muna natin tong kick niya, then ikakasa natin to. Then ulitin ko, lagyan nyo ng balot itong spline kasi matalas yan. So useless yung pagpapalit nyo ng oil seal kung masusugat lang din yan. Ito matalas to guys, itong pinaka groove na yan, spline ang tawag dyan. So babalutan natin yan, kalasin muna natin. So ayan guys, nabaklas na natin yung kick niya. So itong ano, ito yung sinasabi ko guys, matalas yan eh. So pwede niyang madamage to, masugat niya tong gitna ito ng oil seal ng kick natin. So babalutan nyo lang yan para pag kinasa nyo hindi masugat yung oil seal, para hindi mag-leak. So wala rin kasing ano, silbi, useless din to kung original nga yung ano mo, oil seal, pero nasugat naman ito. So balutan nyo yan ng ano, ako electrical tape nilalagay ko. So babaklasin ko muna to. So gamit tong nabili natin sa Shopee na pang ano, pang baklas.
So ulitin ko guys ha, yung ginagawa ng iba, lalo na yung wala nito, yung black screw na pangkahoy. So i-thread mo lang dyan yung black screw, tapos hilahin nyo ng plies. So mababaklas yan. Ako kasi bumili lang talaga ako ng pantanggal talaga ng oil seal. So babaklasin ko muna siya.
Ano po?
Yan. So ito mas madali guys compare doon sa magneto. Mas madali siyang baklasin. Ingatan nyo na tamaan tong gilid na to ha, yung sa loob. Pag nagbabaklas kayo nitong oil seal. Kasi pag nagkaroon yan dyan ng groove, ng kanal, ng damage, wala rin silbi yung oil seal nyo. Tatagas yan dyan. Pag tumataas yung RPM natin guys, tumataas yung pressure sa loob ng engine natin, ng makina. Kahit sabihin natin may engine breather yan, para ma-release yung pressure, hindi sumabog yung makina, nagbi-build up pa rin yan ng siyempre mataas na pressure. Habang tumutulin, maabot kayo ng 80, 70, 60 km per hour ang takbo nyo. Tumataas yung pressure sa loob niyan. So ngayon, kapag mayroon yan dyang kanal na sira, na damage, halimbawa ito, na damage ko ng ganun. So wala yan, maglilik pa rin yan. So yan, ingatan lang natin na huwag masugat yung gilid na yan, yung bakal na yan. Nitong housing, itong housing na to. Kasi useless yung pagpalit natin ng oil seal. So ikasa muna natin to guys. Ito. So linisin ko muna pala siya. So ito lang ginamit ko panlinis guys ha. So linisin muna natin yung mga gilid na yan. 7 years wala akong problema dito sa motor na to. Yung karburador nito hindi pa to nagagalaw. Ang nagalaw lang naman dito is dati tong ano rim, naka-spoke type. So nagpalit ako ng mags ng Raider 150. Kinonvert ko lang siya, yun lang ang nagalaw dyan. So lagyan na natin ng ano, electrical tape.
Nanga-harvest ako dun sa plantation ko eh. <laughs> Plantation nga eh. Hilaw pa man eh.
So ayan guys, safe na safe na tayo. So hindi na siya masusugat. Then kunin na natin tong ating oil seal ng kick. Ulitin ko ha, ito yung part number niya. May nakalagay naman seal kick starter. So hindi kayo maliligaw dyan.
So lagyan lang natin ng langis bago natin ikasa. So paliliguan ko muna siya ng langis. Draining ko na kasi yung langis ito. Pag nagpalit kayo nito guys, isabay nyo na pag nagpapalit kayo ng langis. Isabay nyo na siya kasi tatagas lang yung langis nyo pag kinalas nyo. So isasalpa ko na to ha. Yan. So pantayin lang natin kasi hindi siya nagpapantay. First time to guys ha, unang palit pa lang nito ng oil seal niya. Yan. So tirahin na natin ito ng deep socket.
Yung One Town, gago malapit lang dito yung One Town. Basta lang naman yun, di ba? South Mall, Konti. Ohana, saan ka Ohana?
So ayan guys, dahan-dahan lang ha. Tapos ko na siyang maano. Yung original nito medyo lubog na lubog pa. So hindi ko na siya masyadong ilulubog. Ito nakalubog naman na, ayan oh, ilang mm na rin yan. Siguro 3 mm tansya ko. Kasi baka masira naman to, mabungi itong gilid na to. So iwasan nating mabungi yan kasi yun nga, gaya nga na sinabi ko kanina, kung pwedeng mag-leak yan. So okay na yan, basta may kasalang natin siya ng maayos. Goods na yung oil seal na yan. So tanggalin na natin yung ano, ibabalik na natin tong ito, tong kick niya. So kalasin na natin tong electrical tape na pinang cover natin dito sa spline. Ito shaft, ito spline. Yung mga may ngipin na yan, spline ang tawag dyan. So tinaasan ko lang kasi dito ko sanay eh.
So balik lang natin yung bolt niya. 12 mm to guys ha. Huwag magkakamali. Sa bagay, ano, madali naman siyang makita eh. Hindi na kayo maliligaw niyan. 12 mm na ano, combination. So yan, tamang higpit lang. Higpitan ko na siya. Yan, okay na yan. Kasi tumitigas to pag tumatagal. Konti pa. Yan. Check natin. So yun, good na yan guys. So hindi pa ako kontento, konti pa. So yan, okay na yan. So ganun lang guys, magpalit ng oil seal ng kick assembly, yung kick natin dito. So yun lang guys, sana may nakuha na naman kayong technique sa tutorial natin ngayon. Maraming salamat. Okay guys, good morning. So ang tutorial natin for today, ito. Magpapalit tayo ng oil seal ng ano, shaft ng ano natin, ng engine sprocket. So ito yung oil seal na gagamitin natin guys. SGP to guys ha. Binili ko to sa Suzuki mismo. Seal drive shaft. Yan. Yan yung ano, hindi na kayo malilito niyan. Drive shaft. Ibig sabihin drive shaft ng ano, engine sprocket dito sa loob. So ito yung part number niya guys. Pwede niyo i-screenshot yan. Para pagdating nyo sa Suzuki, mas madali na nila kasi kung papakita niyo yung part number na to, mabilis silang hanapin sa computer nila yan. So start na tayo guys. Tanggalin muna natin yung sprocket, tanggalin natin yung kadena, tanggalin natin tong cover. Okay guys, kailangan natin ng 8, pantanggal ng cover, 12, pantanggal sa bolt dito. Tapos syempre, ito, yung oil seal natin. Tapos, syempre long nose, pantanggal ng kadena para makalas natin to. So, 17, pangbaklas nito ng gulong natin para mabaklas natin na maayos yung kadena. So start na tayo. Baklasin muna natin tong bolt, pati itong sprocket. Sige, preno mo dyan. So start na tayo guys, baklasin muna natin tong dalawang bolt na 12. 12 to ha. Kaya magkakamali. Yun, masagi pa yung ating ano, camera.
Okay guys, sa baklas ko na yung bolt niya. So syempre, makita nyo naman yung spline niya eh. Tsaka yung butas ng lock nito. Pihitin nyo lang na ganyan para makalas nyo to. Itong lock niya. Tanggalin ko muna tong kadena para hindi istorbo.